Inalmahan ni Lie Reposposa ang komento ng isang netizen patungkol sa hindi umano niya pagtulong sa kanyang ina at mga kapatid. Matatandaan na apat na araw pa lamang ang nakalilipas nang linawin ni Lie ang kasalukuyan niyang kondisyon sa biglaang pagbagsak ng kanyang timbang at dahil ito sa pagkakaroon niya ng pulmonary tuberculosis o T B at anemia. Ayon sa komento ng isang netizen ay sana raw ay tulungan ni Lie ang kanyang ina sa pagbayad ng utang, tubig at kuryente. At sana raw ay magbigay naman ang dating P B B housemate ng pagkain sa kanyang mga kapatid, sapagkat tuyo at mantika na lamang ang inuulam, samantalang si Lie ay nakakakain ng pagkain mula sa fast food chain. Inalmahan ito ni Lie at naglabas rin siya ng saloobin sa kanyang pamilya. Aniya ay siya ang naging breadwinner ng pamilya na binubuo ng pito katao. Masakit raw para sa kanya na tinulungan niya ang mga ito, ngunit sa mga panahong hindi niya maibigay ang gusto ay siya ang lumalabas na masama. Sariling ina raw niya ang nagchichismis sa kanya sa mga kumare nito. Inamin niyang na-trigger siya sa komento ng netizen sapagkat noong nakaraang taon lamang ay binilhan niya ng farm ang kanyang pamilya. Nagbibigay rin siya ng pambayad sa kuryente at tubig, ngunit hindi raw ito binayaran ng pamilya niya, kaya dumoble ang bayarin at siya pa rin ang nagbayad. Binayaran na rin daw niya dati ang utang ngunit muling nagdesisyon na ang pamilya na mangutang muli. Nagbibigay rin daw siya ng budget para sa pagkain at karamihan nito ay napupunta sa kanyang pamilya sapagkat mahina naman siya kumain. Nilinaw din niyang ang kanyang kasintahan ang mahilig umorder sa fast food sapagkat hindi pa ito sanay sa Filipino food. Inamin rin niya na may tampo siya sa kanyang pamilya dahil dito, ngunit alam raw niyang magiging maayos din ang lahat. Ipinaliwanag lamang raw niya ang kanyang sarili sapagkat marami sa mga netizens ang one-sided na walang ibang alam kundi mangchismis. Ayaw raw sana niyang umabot pa sa social media ang problema ng pamilya, ngunit mas maiintindihan raw ng kanyang pamilya ang kanyang panig kapag inilabas niya ang kanyang hinanakit sa social media. Sana raw dumating ang araw na maramdaman niya na buo silang ulit bilang pamilya. Mensahe ni Lie, sa pamilya ko, may tampo lang ako pero alam ko namang maayos din namin to. Nag-share lang din ako ng side ko dahil puro side ninyo ang naririnig ng mga kamarites na one-sided. Puro chismis lang naman ang alam at di din naman tumulong sa pamilya ko. Ayaw ko sana umabot sa ganito. Pero mas naiintindihan nyo kasi ako kapag dito, kasi di nyo naman ako pinapakinggan. Gusto nyo problema nyo lang iisipin ko, pero may problema din ako, pero sinasarili ko lang. Sana ma-feel ko ulit na pamilya ko talaga kayo, na tayo ang magtutulungan, hindi nagsasakitan. God bless.